Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan.
Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter 24. Ang Mutya ng Ahas. Sa isang dako, isang binatilyo ang nakakuha ng mutya ng ahas sa kanilang bukirin. Nagngangalan itong Eduk. Habang nakahiga ito sa kanilang kubo at nagpapahinga, nakarinig ito ng kumakaluskos at parang sumisitsit sa silong ng kubo nito. Sumilip ito sa siwang ng higaan ng kubo at nakita niya roon ang dalawang ahas na tila nag-aaway. Nagtutuklawan ang mga ito at nagpupuluputan. Pagkatapos ng laban, napatay ng isang ahas ang kalaban nito kung kaya't mabilis itong umalis at iniwan ang talunang ahas na wala ng buhay. Kukunin na sana ng binatilyong si Eduk ang patay na ahas upang itapon. Ngunit may nakita siyang ahas na lumapit dito at nagluwa ng animoy bilog na laway. Ipinatong niya ito sa ulo ng patay na ahas. Ilang sandali pa ay medyo gumalaw ang patay na ahas na iyon, pero hindi pa ito lubusang gumagaling. Umalis at bumalik sa lungga ang isang ahas na tila may hinahanap. Dali-dali namang bumaba si Eduk sa silong ng kubo at kinuha ang mutya ng ahas na iyon. Agad niya itong ibinalot sa itim na tela at itinago. Pagbalik ng isang ahas, tila tinitingnan nito kung nabuhay ba ang kasamang ahas na kanyang pinapagaling. Ngunit hindi na ito nabuhay pa. Palingalinga ang ahas sa paligid. Tila hinahanap nito ang mutya, subalit hindi na niya ito nakita. Kaya't bumalik na lamang ito sa kanyang lungga.
Si Eduk ay isang binatilyong may kakulitan. Malikot ang kamay nito. Kung anong magustuhan, tiyak kukunin niya ito ng sapilitan. Ang mga bahay na alam niyang may salaping itinatago, pagpaplanuhan niya itong pasukin sa gabi at nanakawin nito ang perang itinatago ng may-ari ng bahay. Marami-rami na rin itong napagnakawan sa kabilang baryo at may isang bahay doon na naabutan siya at pinagtataga ito ng may-ari ng bahay na kanyang pinagnakawan. Ngunit hindi ito napuruhan at hindi rin siya nakilala dahil may takip ang mukha nito. Pag-uwi ng kubo sa bukid, agad niyang inilagay ang mutya ng ahas sa kanyang mga sugat at unti-unting gumagaling ang mga sugat na iyon dahil sa mutya ng ahas. Sa oras na gumaling na ang mga sugat ni Eduk, muli na naman itong magnanakaw. At mas lalong lumalakas ang loob nito dahil alam niyang madali niyang napaghihilom ang kanyang mga sugat basta wag lang siyang mapuruhan. Hindi naman ito mahuli-huli ng mga pulis dahil wala namang nakakakilala sa kanya kapag siya ay nagnanakaw. Samantala, madaling araw na noon nang maalimpungatan si Bato. May ingay itong naririnig sa labas ng bahay. Nagtatahulan ang mga aso. Sumilip ito ngunit wala namang nakitang tao sa labas. Mula naman sa kanila, medyo tanaw ang bahay at tindahan ni Aling Tinay na nanay ni Ellen. Nagulat ito nang marinig si Aling Tinay na sumigaw. Tila nilooban ang tindahan nila dahil nagsisigaw itong may kawatan. Nagising si Mando, nagulat ito sa malakas na palahaw mula sa labas. Bigla itong napabalikwas ng mabosesan si Aling Tinay. Nakita niyang nakasilip si Bato sa siwang ng bintana at tinanong niya ito kung anong nangyayari. Sinabi ni Batong may kawatan sa tindahan ni Aling Tinay. Agad kumuha ng itak si Mando at tumakbo papunta sa bahay nila Aling Tinay. Nakasunod naman si Bato sa likod ni Mando. Pagdating nila'y wala na ang magnanakaw na kakaalis pa lang. Ngunit nakita ito ni Bato kung saan dumaan kaya agad niya itong sinundan.
Labis ang iyak ni Aling Tinay sa nangyaring panloloob sa tindahan nila at nilimas ang benta nito, mabutit hindi sila sinaktan. Wala pa naman ang asawang si Mang Meloy dahil lumuwas ito ng Maynila. Tanging si Aling Tinay lang at ang bunsong anak ang naroon. Samantala, palihim namang sinundan ni Bato ang magnanakaw. Nakita niyang pumasok ito sa loob ng kubo. Marahang lumapit si Bato at sumilip sa siwang ng dingding ng kubo. Nakita nito ang dami ng perang ninakaw ng binatilyo. Napadako ang mga mata nito sa katawan ng magnanakaw. May iniinda itong sugat sa tagiliran. Agad nitong kinuha ang mutya ng ahas at inilagay sa bahagi ng katawang may sugat. Nagulat at nanlaki ang mga mata ni Bato nang makitang unti-unting naghihilom ang sugat hanggang sa mawala. Tila nakaramdam ang lalaki na may tao sa labas ng kanyang kubo. Kaya nagmura ito at mabilis na lumabas ng kubo. Hinarap niya si Bato na nooy patakbo na sana. Huligay, sino ka? Galit na wika ni Eduk.
Bakit mo ninakawan sila Aling Tinay? Pati ba naman ang mga taga rito tinatanong mo na?
Galit nitong wika habang marahang naglakad sa damuhan. Bakit? Sino ka ba? Wala kang pakialam kung ano o sinong nanakawan ko, ha? Nanlilisik ang mga mata ni Eduk, tila nais lapain si Bato. Paikot-ikot sila sa madamong bukirin, naghihintay kung sino ang unang susugod. Sinabi ni Bato kay Eduk na sinasayang lang nito ang kapangyarihan ng mutya ng ahas para sana ito sa pagpapagaling ng mga may sugat at ng mga may sakit, ngunit hindi niya ito ginagamit doon, bagkus sa masama niya ito ginagamit. Galit na sinabihan nito si Eduk na hindi nababagay dito ang angking kapangyarihan ng mutya dahil sa kasamaan niya ito ginagamit. Habang nagsasalitay, sinusukat na nito ng maigi ang laki ni Eduk. Mas malaki ito sa kanya at tila matindi itong kalaban. Nagmumura ng nagmumura si Eduk at sinabing wala siyang pakialam sa ginagawa nito. Agad itong sumugod ng suntok kay Bato.
Mabilis ang ilag ni Bato, ngunit dumaplis pa rin sa tainga nito ang kamao ng lalaki. Subalit nakapag-counter punch naman ito ng isang malakas na suntok sa tagiliran ni Eduk. Biglang napaatras si Eduk at tila nasaktan sa malakas na suntok na iyon. Alam ni Batong kaya niya ito kung kaya't sa muling pagsugod ni Eduk, nakipagsabayan na ito ng suntok. Halos sumasagitsit ang mga suntok nila sa isa't isa. Napaluhod si Eduk sa sakit ng kanyang tagiliran dahil sa lakas ng suntok na binitiwan ni Bato. Matapang si Eduk, kaya muli itong tumayo at hinarap si Bato. Hahaha! Ang tapang mo, bata! Ikaw pa ang dumayo dito para labanan ako. Hahaha! Akala mo makakauwi ka pa, bata? Tara, lapit pa! Lapit! Pananakot ni Eduk habang kumukuha ng tiyempo sa paglusob.
Hindi ka titigil sa pagnanakaw hanggat hindi ka nahuhuli. At hindi ka titigil sa masamang ginagawa mo hanggat nasa iyo ang mutya ng ahas na iyan.
Galit na wika ni Bato. Kapwa pagod ang dalawa at hingal sa sabayan nilang pagsuntok. Nakatayo at nakabantay lang si Bato sa muling pagsugod ng kalaban. Sumigaw si Eduk, "Pakialamero ka," sabay sugod nito. Subalit mabagal na ito dahil sa tinamong pinsala sa katawan. Nasalag ni Bato ang suntok nito sabay malakas na siko naman ni Bato sa leeg ng kalaban. Bahagyang napaatras si Eduk at napaluhod, kung kaya't nagkaroon si Bato ng pagkakataong atakihin ito. Mabilis at sabay-sabay na suntok ang binitiwan nito. Sinalong lahat iyon ni Eduk at hindi na nakaporma pa. Isang malakas na roundhouse kick ang binitiwan ni Bato sa bandang tenga ng kalaban. Oh! Patagilid ang pagbagsak ni Eduk. Tulog ito sa lakas ng sipa ni Bato. Dahil sa pagod, napaupo si Bato sa gilid ng puno.
Pasensya na. Pasensya ka na, Edok.
Ayoko namang gawin ito eh. Ngunit kailangan eh. Upang mapigilan ka na. Marami ka nang napeperwisyong tao sa kabilang barangay at maging dito sa atin.
Hingal at mahinang wika ni Bato. Marahang lumapit si Bato kay Edok at kinuha nito ang mutya ng ahas sa bulsa nito. Dinurog niya ito gamit ang matigas na bato at ibinaon ito sa lupang malayo sa kubo ni Edok upang hindi na ito magamit pa sa kasamaan. Binuhat nito papasok ng kubo si Edok at inihiga sa papag nito. Samantala sa kabilang dako, nag-aalala ang mag-asawang Mando at Vicky dahil nawawala ang pamangking si Bato. Ang alam ni Vicky, sumunod si Bato kay Mando pagpunta nito sa bahay ni Tinay.
Lintik na batang yan. Alam niyang may gulo kung saan-saan pumupunta. Malilintikan sa akin yan mamaya.
Galit na wika ni Mando habang hinahanap ito sa paligid. Nang dahil sa umaatikabong laban nila ni Edok, hindi na namalayan ni Bato na matagal na pala itong hinahanap ng tiyuhin at tiyahin nito. Labis-labis na ang pag-aalala ni Vicky kay Bato. Subalit bigla na lang itong dumating at nagsisigaw. Alam niya raw kung saan nagtatago ang magnanakaw dahil nasundan niya ito. Galit na hinawakan ni Mando ang braso ni Bato at sinabing halang ang bituka ng magnanakaw na iyon at handang pumatay ng kahit sino. Nakiusap naman si Bato na puntahan na nila baka makawala pa. Agad na tinawag ni Mando ang kumparing tanod at ang mga kasama nito. Mabilis nilang tinungo ang kinaroroonan ng kubo ni Edok. Sumisilip na ang haring araw nang marating nila iyon. Hindi na lumapit pa si Bato. Itinuro na lang nito ang kubo kung nasaan si Edok. Naroon pa si Edok sa kubo at nagising na rin. Nais niyang tumakas subalit hindi siya makabangon sa sobrang sakit ng namamagang mukha at katawan. Hindi na niya magamot pa ang pinsala niya sa katawan sapagkat wala na sa kanya ang mutya ng ahas. Pumasok si Mando at ang mga kasamang tanod sa kubo. Nagulat ang mga ito sa nakita. Magang-maga ang mukha ni Edok. Nangingitim ito, duguan ang kilay at labi. Itinali si Edok upang dalhin sa alagad ng batas. Ang pera naman ay naibalik kay Aling Tinay. Tuwang-tuwa naman ito lalo na nang malamang si Bato ang nakapagturo sa magnanakaw na iyon.
Nauna nang umuwi ng bahay si Bato dahil alam na niya ang susunod na eksena. Yari na naman ito sa kanyang tiyong Mando. Samantala sa bahay,
Bakit ba pumapasok ka sa gulo ng matatanda, ha, Bato? Alam mo bang delikado yon? Isang magnanakaw ang nanloob sa bahay nila Maring Tinay. Paano kung may patalim iyon at pinatay ka? May magagawa ka pa ba? Kami, ha, Bato?
galit na wika ng tiyahing si Vicky. Hala, yari si Bato at iyon na bang sinasabi nito? Sinasabo na siya ni Vicky at pagdating pa ni Mando, gulpi naman ang abutin nito. Hindi na lang ito umiimik sa pagtatalak ng tiyahin para hindi na humaba pa ang sermon nito. Pagdating naman ni Mando, agad kinuha nito ang sinturon at hahagupitin si Bato. Hindi lang sa galit, kundi sa sobra nilang pag-aalala dito. Oo nga, mabuti ang ginawa ni Bato. Ngunit sa kanyang edad, hindi pa rin iyon nararapat gawin. Ipaubaya iyon sa mga matatanda o sa mga alagad ng batas. Ngunit hindi ito gaanong nahagupit ni Mando dahil humarang si Vicky at niyakap si Bato at hindi nakaporma ang Mando.
Ikaw, alis yan, alis yan, Vicky! Alis! Ikaw ang tatamaan isa. Lintik kang bata ka. Pinag-alala mo kami. Tabi nga, Vicky. Tabi nga. Ang kulit ah. Sabi tabi ang kulit mo.
Galit na wika ni Mando habang pinapaalis ang asawa sa pagkakayakap kay Bato.
Tama naman na, Mando. Napagalitan ko na nga si Bato kanina eh.
Wika ni Vicky habang pinipigilan ang asawa.
Uligay. Ang kulit mo ah. Sinabing tabi dyan. Tabi.
Hinila ni Mando si Vicky sa braso kaya nasaktan ang asawa sa malakas na paghawak ni Mando. At dahil nasaktan si Vicky kung kaya't sinapok niya ang asawang si Mando sa mukha.
Aray, lintik ka, Vicky. Gusto mong tayo ang mag-away?
Singhal ni Mando habang hawak nito ang pisnging namumula.
Sige, sige. Gusto mo ba ha, Mando? Sinabing tama na eh.
Sigaw na hamon ni Vicky. Dapat na umiiyak si Bato, ngunit natawa pa ito dahil ang mag-asawa na ang nag-aaway.
Hoy, Vicky. Hinahamon mo talaga ako ha. Sige, magsando ka na at nagugutom na ako.
Sigaw ni Mando sabay hagis ng sinturon at naupo sa upuan na tila talunan. Natawa si Vicky sa asawa at nilapitan ito, inakap at hinagkan.
Mamaya na lang tayo mag-away, Mando. Pagtulog na ang bata. <laughs>
Napangiti na lang si Mando sa ibinulong ng asawa. Napapangiti na lang din si Bato sa lambing ni Vicky kay Mando. Alam nito kung paano palamigin ang ulo ng asawa. Talo talaga si Mando kay Commander. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.